Dumating na sa Amerika si Pangulong Ferdinand Marcos Junior para sa thirtieth Asia-Pacific Economic Cooperation o APEC Summit. Kasama ni P B B M ang kanyang First Lady na si Attorney Liza Araneta Marcos, House Speaker Martin Romualdez at mga miyembro ng gabinete. Mainit itong tinanggap ng Filipino community sa pagtitipong isinagawa sa South San Francisco Conference Center.
Parang parang naaalala, naaalala ko yung mga kampanya, parang hindi, kung ke, parang nga kahapon lamang na maganyan ang mga isinisigaw namin.
Sa talumpati ng Pangulo, inihayag nitong bago siya humarap at makipagpulong sa mga lider ng iba't ibang bansa, mahalaga niyang bisitahin niya muna ang ating mga kababayan sa Amerika. Ayon kay P B B M, ang pagdalo sa APEC Summit ay isang mahalagang hakbang upang mapatibay ang ugnayan ng Pilipinas sa iba't ibang bansa at mapalakas ang ating depensa sa harap ng pandaigdigang mga hamon.
Tinatamaan din tayo, nararamdaman natin, may gera ngayon sa Ukraine, nagkagera na ngayon sa Israel. At uh, ito po, ay meron tayong mga problema sa, sa South China Sea. Ito po ay mahalaga na makausap natin lahat ng ating mga, mga kasamahan, lahat ng mga ating kaalyado na bansa na tumutulong sa atin. At uh, kaya naman po sa, sa panig ng ekonomiya, ng investment, ay nandito po lahat ng ating mga economic manager, nandito po lahat ang ating mga uh, political leaders, at eh, para naman ay lahat ng maaari nating matupad sa ating mga gustong gawin uh, sa Pilipinas ay matutulungan tayo at uh, pat, pat, ma, maipapatibay natin ang ating mga pagkakaibigan at pagsasama sa...
Binigyang diin din ng Pangulo ang kahalagahan ng digitalization na kabilang anya sa kanilang mga isinusulong upang patuloy na mapaunlad ang bansa.
Alam niyo po, dito sa pagbabago ng ating ekonomiya, marami tayong hinaharap na panibagong suliranin. At kami naman, tayo naman ay umaasa na ang tekno- teknolohiya ang magdadala ng mga solusyon dyan. Kaya naman, ay tinitignan po natin kung ano, ano ang mga bagong dinidevelop dito sa Amerika at sa ibang lugar para tayo ay matulungan at para natin maibago at pagandahin, make more efficient, make uh, life easier for our, for those who are de- dealing in uh, the digital world, and to increase connectivity para lahat ng ating mga kababayan, kahit na nasa, na, nasa, nasa malayo, nasa bundok sila na malayo, ay meron silang internet. Yan po ang
Sa pagtatapos ng APEC Summit sa San Francisco, magtutungo rin si Pangulong Marcos sa Los Angeles upang makipagpulong sa mga negosyante at bisitahin ang Filipino community doon. Dediretso ito sa Honolulu, Hawaii para naman sa Indo-Pacific Command. Magunita na taong nineteen ninety-six at noong twenty fifteen naging host country ang Pilipinas para sa APEC Summit. At yan ang M B C Network News. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Angelica Cosme. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.